Ngayon naman guys, gagawa tayo ng ginisang patola. Ito yung ating patola, nabalatan na natin siya. Ayan, hiwa na rin natin siya. Yung ating patola, ito yung ating mga sangkap na gagamitin na chicharong baboy. Ayan, chicharong baboy. Gagamitan natin siya ng sibuyas, salt, asin, bawang, at saka ito yung ating sotanghon na gagamitin para sa ating gagawing pinakamasarap at napakasarap na kakaibang sotanghon. Ito yung ating gagamiting sangkap na sahog na chicharong baboy. Ayan. Yan yung ating mga sangkap na gagamitin para sa napakasarap na ginisang sotanghon. Yung ating lulutuin ngayon, ginisang sotanghon. Yummy sa sarap. Cooking oil. One. Seasoning. Sotanghon. Patola.
Gisadong patola. Ayan, naluto na natin yung ating ginisadong patola na may sotanghon.